Yan, ay po si Galadgad. Kami po ay namimiwas din eh. Oh. Linab po ay pag luminab, talaga nalabas. Oo. Ano to eh? Nalabas ka. <laughs> Natawa si Utoy ay. Oh. Paapat na Utoy. Ah, lima.
Apat lang.
Lima, nakahuli na nga isa pa ay.
Apat lang.
Lalaka ng galyang ano. Ilan na ba yung nahuli mo dun?
Isa pa.
Kanya tatlo na, hindi tayo po eh. Linab ba yan oh? Kami pipalitan muna ni G M. Taga-istorya muna. Siya naman taga-istorya ngayon. Meron na namimiwas sa ilog. Sabi niya, para po nagalaw yung bato kong tinatapak. Sabi ko, huwag ka maingay, nakatapak tayo sa pawikan. <laughs> Lalaki. Ano, yari? Yan, magaling kay galyang. Ano, para may nakitib na ito dyan. Ah, pero yun na. Meron na po nakitib sa kanya. Mangga, nakikita ko yun.
Lilipat po ng area. Lipat po ng sabi, hay. Tita Marlene, nasa na service mo?
Nandyan. May, may gawa si Foreman, kaya wala.
Ha? Ah, may gawa po.
Ako yung naghatid lang ng papaya order.
Nag-deliver ka po ba ng gulay?
Yung papaya lang, kaya T L B. Yung pansitan.
Oo. Oh, lagi pa ata ikaw ay. Kami po lilipat doon sa kabila. Ito po may puro ilog. Kabi-kabilang tapat po yung pailog. O, ito yung sakay si Drake. Doon ka sa kabila. Sakay, sakay. Ito, matali, matapakan mo. Sakay, sakay. Ano na po ang huli, oh. Apat. May pang ulam. Gine! Hoy! Ah! Kasya ah! Kasya!
Kaya nga. Oo, ako lang yalanganin.
Di. Yan, di po kami lilipat to. Teka to, itatan ko lang eh. Kasya na dyan, ang dumadaan, ano? Bulaga.
Ano, wala na huli.
Apat! Ano ka ito, atras ko ng kaunti. Teka ito, teka. Paa, paa. Ito, pasuyo ito, batak. Batak. Paa mo ha. Eh, rampay, rampay. Paparking po muna kami din eh. Oh. Dini ano, hindi na mawawalan din eh. Zero pa po ang akin din eh. Kanilang huli. Ito oh. Okay. Dito marami.
Are po yung manual, no? Yang kay Utoy na ikot ano. Order po sa Shopee yun ay. Pwede rin pala din sa kabila. Pero mas maganda dito. Mas madalas dito makahuli ano, Utoy?
Kaya malawak.
Ha?
Malawak. Ah, nakadali ka na. Para sa likod lang ko na, ano. <laughs> Pabuhinas pala yun doon. May suka, pare. Aba, malaki. Ito. Hindi meron ka di. Ito, mama.
Kami po ay palit-palitan. Ay, kung may biwas ay ako ang huli. Nay, kain-kain si Cherna. Nakahuli ulit si Utoy ay. Buenas. Si Chern po. Yan po nakikita nyong ano ayun. Tulay po yan, tulay. Wala. Oh, gusto mo pa ba?
Naliligo. Ay! Nagulat ni Jim, akala may kalaban na eh. Akala may kalaban. Bakit dinuraan? Pabuinas. Lalo nga ayaw. Tumawid na si G M oh. Basta po ganyang kulay labo, maano yan. Nalabas yung mga hito, karaniwan. Po, may dumadaan, no. O toy, kukuha lang ako mangga. Nai po, may nais pa tayo mangga, oh. Yun, oh. Dami, oh. Pagkakapal ng bunga ng mangga. Yan. Yun po, si Galadgad sa dulo, oh. Kajolay! Pauwi! Pauwi daw. Kukuha po tayo ilang pirasong mangga, oh. Ah, huli na naman, oh, toy! Yan, buhay na sa manghuli. Ay, papakainin ko naman kayo ng mangga. Yan, pagkatayog naman. Mangga po, kukuha po tayo, oh. Pangkain lang po naman, oh. Pakadami po, oh. Yan. Dami, oh. Lalaki, oh. Yan.
Nalampitaw. Kukuha tayo. Sa luwig. Eh, ang pagkadulas lang ho. Piraso to. Ayos na ho, ari oh. Bumahagi lang ho tayo. Palit-palitan po kami sa biwas. Gawa ho ng dadalawa yung dala namin oh. Tayong tagabitbit. Ang dami na nahuli agad eh. Dito tayo sa gilid. O tayo, mangga. Gusto mo rin. Sino bang nangangasim na? Aringa, aringa. O, di mo tayo. Uh. Yun. Ayan mo. Kakapangasim. Yan, mangga po. Yan, narito po yung nahuli namin. Oh. one, two, three, four, five. Anim na piraso ho. Yan.
Ito ko daw ay.
Pero may sumabit na.
Hinanap ko kanina, nawala nga ako yan.
Lumalabas po yan pagkatag-ulan. Oh. Ang ganda ng spot. Oh.
Para po po kayo magpakita sa vlog ng hito.
Ha?
<laughs> Ayaw mo magpakita sa vlog ng hito.
Ayaw magpakita ng hinuhuli, ano? Jackpot. Yo, yo.
<laughs> Malaki.
Wala dyan.
Come back.
Pero meron kayo. Ba't sumabit, ano?
Pinagbabawal na puno. Pinagbabawal na puno. Ikaw dyan, dali.
Maganda po ang spot o puro dapian po yung tagiliran. Tapos dito sa banda dito may mga lungga. Yo!
Kaya.
Walang Diyos. Muntik na. Ayaw talaga magpakita.
Oh,
Ito. Nasaan na yun? Ayan na ho. <laughs> Ayos na.
ano?
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ari po na may baka madadagdagan pa hanggang mamaya. Anim na piraso ho. Yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.